Ay di, kung ano yung mga strategies ngayon ng pinairal ng DepEd, ay di yun. Pero sinasalihan ko pa rin ng mga traditional na pagtuturo dahil doon ako namihasa dahil matagal na nga tayong teacher. Eh, parang nakikita ko eh, magandang sinaunang pagtuturo. Pero ayon din naman sa step by step na nasa plan. Pero yung kung paano ako magturo, ay nako, ay matutuwa kayo pag ako ang nagturo. Siguradong sigurado yan. Matutuwa kayo. Ay di kung matuto ay bahala na. Nasa sa eskwela naman yun kung gusto niyo matuto o hindi. Feedback ko sa sarili ko ay positive. Eh, siyempre sa mga eskwela, laging positive yan. So far, maganda naman. Kung hindi man nila nasabing sila natututo sa akin, sinisiguro kong meron at meron silang matututunan sa akin dahil ako naman naniniwala na no matter how poor or ignorant a person is, there's always something to be learned from him. Pagdating naman sa assessment sa estudyante, edi tinitingnan ko yung kung sino ang sipsip sa akin. Pagkasipsip sa akin ng kaunti, ay di medyo mataas-taas na ang marka. Pero hindi yung pagsisipsip na sinasabing pagdadala ko ng gamit dahil wala din naman nga akong dadaling gamit sa classroom. Ang sinasabi kong pagsisipsip, eh, di pagka anong sinabi ko sa classroom, o mayroong performance task, gagawa, filming, gagawa, magre-recite sa klase. Yan ang sinasabi kong sipsip sa teacher. Ibig sabihin, aktibo talaga sila. At siyempre, mataas ang mga written output, ay di mataas ang marka. Yun lang naman ang mode of assessment namin bilang mga guro. Ay, ewan ko sa iba. Basta ako yun. Basta nagkakamarka ang estudyante, hindi maaaring wala. Sa akin eh, pakapahirapan pa. Ayan, dyan ako magaling. Naisisiguro ko na lahat ng mga estudyante makikinig sa akin. Kasi nga, hindi akala siguro ng nakakaraming estudyante ay totoong malupit ako, hindi. Kahit itanong sa mga nag-estudyante ko, jolly teacher ako, masayahin guro ako sa klase.
Sinisiguro ko na lahat sila ay nakikinig sa akin. Dahil siyempre, good speaker kasi ako. Alam ko yung aking kahinaan, alam ko yung aking kalakasan, at kalakasan ko ang ako ay isang mahusay na nagsasalita. At pag ako'y nagsalita sa klase, sa boses ko pa lang, sinisiguro ko, makukuha ko ang atensyon ng iba. Kaya, at saka yung traditional ng pagtuturo, yung natutunan ko sa aking pinag-aralan sa kolehiyo, Philippine Normal University. Iba-iba pagka-graduate ka ng Philippine Normal University eh. At saka, hindi pwede ako magsabi niyan. Estudyante mismo ang magsasabi, hindi sila antukin sa klase ko. Maliban lang kung talaga sila puyat na puyat na. Bukod sa pagtuturo, kung ano pa ang aking naikintal sa isipan mag-aaral at siguradong yun ang legacy ang iiwan ko kung sakasakali ako'y magretiro 2 years from now. Hindi ako makakalimutan ng eskwela. Ang maalala nila ay ako ay disciplinarian na teacher. At doon naman sa mga naging estudyante ko talaga, hindi nila masasabi ako'y disciplinarian kundi ako'y joker na teacher. Pero doon sa mga hindi ko estudyante, ang masasabi nila malupit ako. Dahil nga, bilang school discipline officer, ay kinakailangan natin panindigan na binigay sa iyo yung pagtitiwala ngayon, ay kinakailangan mo talagang disiplinahin ang mga eskwela sa makataong pamamaraan. Yun lamang at magandang hapon sa lahat ng nakikinig sa akin ngayon.